Dahil no. Ahon buwas.
Isang banyera, may sako pa. <laughs>
Kamaing. Aba lang yan.
Ang laki. <laughs>
Barbecue.
Dami ah. Diba, may laman pa eh. May laman pa eh.
Nababa na oh.
<laughs> Yan ah, mga kawasak oh.
Ayan na baha.
Nananalok sila ng katang. Yan oh, sa timba na oh.
Ayan, lutang.
Gamit lang itong ano, yung
Mga ganyan itim na lang. Mga kakulay ko.
pananalok.
Kakulay.
Yo, yo.
Oh, sinasalok lang oh.
Ay, hinahawak ko ng puwit.
Kuya ko siya.
Yaya.
Yan, mga nananalok na yan, mga kawasak yan, mga kawasak. Ayan.
Subscriber ako dyan. Subscribe ako dyan. Eh, Dragon Fruit.
Yan oh, kakakuha na oh.
Para sa akin.
Dala lang.
Ayan, oh, dami oh.
Oh no.
Suka pa. Yes! Sakto na panghanda sa ano.
<laughs>
Oh, yun, Jeric naman, hinihimas pa. Ikaw ah.
Tansya mo, may ilang kilo na ito.
So, eh, mga 3 kilo na.
Magagaling, 3 kilo na pala ko na. 3 kilo na.
Dami ah.
Oo, may okra pa. <laughs>
Grabe ng katang eh.
Dami.
Yo, yo.
Yun oh.
Mga kulay itim na pre na.
Ayan, sunod na.
Sama-sama eh.
Ano pre na?
Oh, dami ah.
Ah, lagay sa sige.
Wah, salok mo. <laughs> Salok. Yan oh, nalutang na oh.
Ano mga kawasak ay ano, gawa ng pagkakabuhos ng ulan.
Dami sa salok oh.
Ang malakas sa busa. Baha rin.
Yan oh, kadami.
Basta umulan na malakas, may katang.
Kaya nga.
Nabagsak ang katang doon ano.
Nawala ng katang. <laughs>
Ya, dalawa oh. Sunod oh.
Pati puwas.
Kaya palakas ng palakas na nga, ghost.
Ayan. Punta ka doon sa baba, videohan mo kami. <laughs>
Kaya na yun.
Yan pa.
Baka may sakit na rin. Sakit na rin. Ano kasi ka, namatay ang pare. Ano siya po, naku, mamalasin ka dyan, Bunso.
Sila rin namatay na.
Ano?
Nako po, may aso pang dumating.
Yun.
Nakadilaw. Patay.
Dami oh, malapit na mapuno.
Hindi ko rin. Ito, may sakit ang aso. May mga sakit ang aso rin.
Ano? COVID dog?
Ang dami bata.
May COVID yung mga aso.
Hindi sa pula pa pakain na.
No!
Yan oh, baka niya na. Yan.
<laughs>
Oh, hirap yung sa ano, hirap yung sa ngipin. Sa bagang pala. Eh, ano yung sa theory, dayaw.
Oo, mga kawasak, oh, basta matyaga lang sa pag ano, pang-show.
Mga kabayan yung pa, ano na oh.
Sa sita na ako natingin. Binibilang ako.
Oh.
Nakakataas lang ano.
<laughs>
Ay, kaya po makatiwala.
Hulog yan. <laughs>
Dito, pabalik ko ta, sige. Mahulog ka dyan. Yun oh.
Dami oh.
Kulay ko na lalabas sa'yo.
Gusto na isa.
Tulog din. Sarado na kanina.
Kaya po ba naman lagi nila ah? Lalo pag nakikita kita eh.
Dali.
Nanggigigil ako.
Parang di makaulay.
Oh no, nagtaas na naman.
Kasi may laman pa eh.
Oh no.
Lalaban niya, babasa-basa na.
Barbro? Ito, buksan mo.
Kalahati na.
Barbecue?
Dami ah.
Pati grocery, nakababa na oh.
Ba, may laman pa eh. May laman pa eh. May laman pa eh.
Ano ba yan?
Sabihin, ba't basa?
<laughs>
May laman ba?
Ay, buksan mo nga.
Talaga bago yan, nilaglag ng mga babae daw.
Ibalik mo sa tindahan. Serendipity na.
Oo.
Mga nilaglag yun.
Wasak ah, sobrang dami talagang katang nalutang ngayon.
Saan ka tan?
So, mga hindi kami makapanalok, wala kaming ano, wala kaming tikin, kaya nanonood na lang kami.
Yan, sila yun, oh.
Okay, pagkray. Tapos lalagyan nila ito, kunin niyo ano. Nakita ko yan ah, 10 yan. Sunod-sunod yan, 10.
Yan.
Aba!
Laking taas na ulit.
Pino!
Ayan, gulat tayo dito.
Oh, puno na.
Ulo man oh. Mga
Puno na.
Siya po gusto patang ng pipino.
ulo, mga ulo.
Ba, puno na.
Oh, <laughs> nakamang sa pipino.
Ginunguya na ako kalahati.
Amahin. Dalawa yun eh.
Aba, laki ah.
Laki.
Laki nga niya ginagaya ko kanina.
Amahin. Malangan.
Itim pa no.
Di ba ang dami? Ito! Ano yun?
Kabahan yan.
Nga pusa, may pusa doon. Sino mo? Doon, sinisin mo. Oh.
<laughs> Ang galing. Paano tayo?
Dahil no. Ahon di buwas.
Ikaw,
Ba?
Di ba?
Kawasak. Ting!
Papo na oh. Lang isa oh.
Eh, ako dito. So, sa mga sa.
Hindi mo na. Hindi pa, pagbibigyan natin yung mga naiwan na.
Ano?
Oo, okay dyan.
Dami ah.
Dami ah.
Yan, nasa loob yan.
Sa loob.
Hindi makalakas na mga huli yan, oh. Vlog yan, oh. Wala ko na. Yo. Ay, siya na ito. Baka.
Ah.
Yung gusto ng ano?
Dutch mail.
Dutch mail. Oh, may laman pa.
Ayaw, may naman pa.
Nganga, nganga. <laughs> Gusto mo? Wala oh. Tinapay pa. Ayun.
Ting!
May utro pa.
Ting! Dami ibon! Ting! Doon, dami ibon!
Puno na, puno na.
Ano na to? Pera na to mamaya.
Oy!
Magkano ba kilo ngayon? 100. Hindi may pa na yan, may 500 pesos na siguro yan.
Meron na yan.
Yun ah. Ting. Dami.
Pera na yan mamaya.
Papa Jun, saka yung nagpatato.
Oo, tapat ah. Bayan.
Bayan. Hindi na ko. Ah,
Yan. Ayan, quick.
Lampas nga, kakalampas ang iba.
yun!
Yan ang may kwintas. David Kwintas! David Kwintas!
Daming katang oh.
Nawala isa.
Nabog na.
Nawala.
Oh, Giselle, ikaw na.
Ten.
Nanggalala ko Giselle, ikaw na.
Isa. Malasing na.
Na, puno na. Ito, ipigay mo dyan. Baka masik.
Ang dami nga. Oh. Saan ko pala yun? Ang daming huling katang oh. Isang banyera, may sako pa. <laughs> Yan oh. Ang laki ah.
Daming huli oh.
Ang lalaki ng katang oh.
Eh, sana na ihabol kay ano.
Baha, biyaya sa pantalan yung ganyan eh. Kaya nabaha.
Oh, nakakilar ka na.
Saka.
Yung kayo nasa sako, hindi lang na yan, hindi pala eh.
<laughs> Ang dami din eh.
Yeah. Matutumba ako?
Ano ba yun?
Oo. Dumaan na ba si Roger? Bukas na ako eh. Baka isabay na din eh. Ah, Salve. Dadali na daw yung ano, kata.
Mga kawasak, pauwi na kami. Kaming dalawa. <laughs> Nanonood lang kami ng nanguhuli ng katang.
Naka-isyoso kami.
Ayos kami.
<laughs>
<laughs> Ang dami ah. Daming huli ng Kuya Itot. Isang banyera tapos may laman pa yung sako.
Baka siguro may mga 20 kilos siguro yun.
Ang dami ah. Ayan ang mga kawasak, pa ano mga kami, naglalakad lang kami. Maya na ulit.